Hahakot nga kami sa isang junkshop at bubog agad ng T V ang aming nabukaran. Ay naku po, Diyos ko po, hindi po kami nabili niyan. Pasensya na po at kami nga ay pumunta na sa tambakan ng bubog. At ngayon, ito po ang aming nabungaran ay pagkakagulo naman ng bubugan ng mga are. Ano ga ang nangyari din eh, mga kabubog? Halo-halong bubog. Aba, may bubog pa ng T V. Ay hindi po yan nabibili. Pasensya na po sa may-ari at hindi po yan nabibili. Yan, may mga jalousie pa nga at kung ano-anong mga bubog pa. Ay bakit naman ganyan nagkaganyan ang inyong bubugan? Ay sana naman eh ayos-ayusin. Aba, ay pagkahirap baga na rin humakot ng gana ring bubog na halo-halo. Ay kaya naman pala pagkatagal-tagal hakutin ito nung unang nahakot. Kaya naman pala inabutan pa namin. Ay ganun rin pala kagulo. Ay makakwento ko nga sa inyo mga kabubog, ari nga palang customer na re, ay dati ko nang hinahakutan. At bakit ako'y nagtataka at ito'y muling nagpahakot sa akin, ay pagkatagal nitong hindi nagpapahakot eh. Ang sabi nawawala daw ang aking contact number at nakita daw uli. Ay ang hindi ko alam ay baka re, eh, naipahakot na sa iba eh. At mm, ayaw nang hakutin dahil gana rin kagulo. Maikwento ko sa inyo mga kabubog, dati ako'y nahakot din eh. Naku po, nabubog ang aking daliri ay muntik nang maputol. Ayun nga mga kabubog, ang aking mga kasama din eh, pagka mga kasama ko din eh, nahakot din eh sa junkshop na aray, ay naku, nag-aayawan at pagkakagulo daw naman. Ay nga lang ako mga kabubog eh, hindi marunong tumanggi sa customer eh. At mm, sa akin nga ay pagka customer ay customer. Ay pagka gana rin naman nga kagulo eh, talaga nga namang aayawan mga kabubog ng mga nahakot. Ay bakit eh mauubos ang oras din eh. Ay pagkarami-rami mo nga namang hahakutan, tapos eh aabutin ka ng maghapon din eh, pagkakagulo pa. Ay nga naman, aayawan nga naman ng mga customer. Ay ako mga kabubog, matyaga ako kahit ganyang mga sabog ay pinupulot ko pa. Ay nga lang mga kabubog ay pagka ako'y nagmamadali, ala ay hindi ko na pinagtsatsagaan yan at inuuna ko muna ang mga customer na iba. Gawa ng ang katwiran ko mga kabubog ay hindi dapat maubos ang oras natin sa isang customer lang. Napakarami kasing customer eh. Kaya ang ginagawa ko diyan, kung halimbawa ako'y nag-deliver at wala akong pangarga pabalik, ay saka ko dinadaanan. Pero hindi ko nasasaid yan mga kabubog. Diyan nga ay ginabot na kami ng dilim at nakahakot nga lang kami dyan ng mahigit isang tinulada. Ay sabi ko sa may-ari, sige, pagka maluwag ay dadaanan na lang uli. Hindi ko lang maipangako na masasaid ko. At gawa ng kwan eh, talaga namang sabog-sabog eh. Ay ubos naman talaga ang oras namin. Kaya nagrereklamo na nga ang aking mga nakakasama dito. Yung aking nga kasama ay baguhan pa. Ay iiling-iling, ano ga naman ikang gulo ng bubugang are. Aba, ay halo-halo naman ika ay pati naman ika hindi bubog ay kasama eh. Pati basura, mga lata, may plastic, kung ano-anong mga kwan ang mga kasama.
Ay palibhasa nga ho mga kabubog, ang tao, ang may-ari ho na rin ay wala hong regular na tauhan. Wala na hong pagkakataon na mag-ayos iyan na rin kanyang mga bubog na rin. Ay ang mga tauhan naman ho din ng mga magbubuti, hagis laang ho kay hagis eh. Kaya naman ho nagkakagulo. Pero sa akin, kung ako ho ang may-ari na rin, ay hindi ho ma, hindi ho po pwede rin na rin magulo ang kuwan. Kasi ari ho'y abala eh. Eh, tingnan nyo kung kayo ang may-ari. Ang tagal ho niyang pipilian.